Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June 30, 2024 at tayo po ay nasa ika-13 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa sa linggong ito ay hinango sa Aklat ng Karunungan, chapter 1, verses 13 to 15 and chapter 2, verses 23 to 24. Ang kamatayan ay hindi likha ng Diyos. Ang pagkamatay ng alinmang may buhay ay hindi niya ikinalulugod. Ginawa niya ang bawat nilalang upang magpatuloy, at lahat ng nilalang niya ay mabuti at mahusay. Wala silang kamandag na nakamamatay. Ang kamatayan ay di naghahari sa daigdig na ito, sapagkat ang katarungan ng Diyos ay walang kamatayan. Pagkat ang tao ay hindi nilikha ng Diyos para mamatay, kundi para maging larawan niyang buhay. Ngunit dahil sa pakana ng dyablo, nakapasok ang kamatayan at ito ang kahihinatnan ng mga napailalim sa kanya. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng linggo at ngayon po ay sinisimulan din natin at narinig natin sa unang pagkakataon ang Aklat ng Karunungan. No? Maganda po itong karunungan. No? Ito rin po yung Book of Wisdom o Karunungan ni Solomon sa minsan, no? Sa ganun natin ito makikita. Sa karunungan ito pinapaliwanag sa atin, no? Maganda po na huwag natin makalimutan yung bahagi nito, no, na sinasabi nga na hindi hinahangad ng Diyos na ang tao ay o hindi niya ikinatutuwa na ang tao ay mawala ng buhay o mamatay dahil nilikha nga siya ng Diyos para mabuhay, para magpatuloy, para umiral. No? Pero dito rin pinapaliwanag ng sumulat ng Aklat ng Karunungan na dahil sa dyablo kung kaya't nagkaroon ng kamatayan. So kung sa simula pa lang, no, ay talagang kung hindi natukso ang unang tao sa gawa ng demonyo ay wala talagang kamatayan ng tao. Pero syempre, no, nagkaroon ng hangganan ng buhay ng tao dito sa mundong ito, pero magpapatuloy pa ito sa kabilang buhay. At yun yung ginawang, kumbaga, Plano at proseso ng Diyos para ang tao ay makabalik sa Kanya. Yung, 'di ba, kasi nung maalala niyo po ang kwento ng paglikha, no, yung creation, nilalang ng Diyos ang tao at nilagay sa paraiso at doon ay ipinamahala ang pamumuno sa lahat ng nilikha. Pero dahil nga sa panunukso ng demonyo na nabuyo sila o naakit sila, kung kaya nagkaroon ng kamatayan. Pero sa kabila nito, kahit nagkaroon ng kamatayan, nagplano ang Diyos na magkaroon ng pagkabuhay. At dahil nga kay Kristo, lahat ng namatay, dahil kay Kristo, ay muli rin namang mabubuhay dahil si Kristo ay muling nabuhay. At doon magpapatuloy yung buhay na walang hanggan. Para sa mga tao na mananatiling tapat sa Diyos, buhay na walang hanggan. Pero yung mga tao na nagpailalim sa panunukso, nagpailalim sa dyablo, ay mayroong walang hanggang paghihirap naman ang naghihintay doon sa impyerno. So sana po, no, sa pagkakataong ito, sa puntong ito ng buhay natin, baka iba po sa inyo ay dumaranas ng matinding paghihirap dahil sa sakit o mga problema at naiisip po ninyo, no, na hindi kayo pinahalagahan ng Diyos, hindi kayo pinapansin ng Diyos, at natutuwa siya na nangyayari ito sa atin. Mali po, no? At sa konteksto po, no, ng pahayag ng karunungan, hindi po ito kinalulugod ng Diyos. Pero ito naman ay napapaalala na maging mas matatag tayo, mas lalong kumapit sa Diyos, manatili tayo sa Kanya sa anumang pagsubok, anumang hirap ang atin pong, lalo na, no, sa mga may sakit, sa mga na nagkakaproblema ngayon, manatili lang po tayo sa Diyos at isang araw ay muli natin mararanasan ang sarap at ginhawa o yung sarap na mabuhay. Magpatuloy tayo na nananampalataya sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.